So mao ni guys, utan ta karon guys, mag-utan. Kumbaga sa Bisaya, law-oy. So, piana nato na siya din ah. Kulo, kulo.
So, naggulay kog sabaw. Sayang, sayang yung mga ano ko ba, nag, yung mga gulay ko dun sa ref, kailangan ko lang lutuin. Tapos nung isang gabi, nagprito ako ng ano, ng isda, eh may natira, tinago ko. So sa isip-isip ko naman, gawin ko na lang kayang ano, uh, gulay na sabaw. So ito, ginawa ko na. So titikman ko na. Sarap. Mm. The best. Yan, lagyan ko ng okra. Kulo-kulo lang siya dyan. Pakuluan lang natin. Tatanggalin ko lang tong ano, yellow. Kaya ano, hindi na pwede to lutuin. Lanta na. So ito. Wala tayong alugbati dito, kaya ang ginagamit ko is spinach. Kaso, hindi siya pwede mag-overcook kasi maglalaway siya. Parang nalanta na talaga. Dinurog. Tatanggalin, aalis ko lang tong ano, tong hindi na pwede. Ayan, pwede na to. Ayan. Lalagyan ko ng mushroom. Namiss ko yung mushroom ng ma- yung gulay ng mama ko ba na may mushroom. Ayan. Itong gusto-gusto ko. Ayan, hayaan lang natin siya dyan kumulo-kulo. Madali lang din maluto yung mushroom kasi ano siya, pang manipis ba, maliliit. Hmm. Yan natin siya dyan.
So mga guys, dito sa Amerika, mabubuhay ka talaga dito pag marunong kang magtipid. Lalo na yung mga gulay na nakikita nyo na parang malapit na siya masira ba. Lutuin nyo kaagad. Lutuin nyo, gawin yung sabaw. Mga, mga tira-tira kayo. Kasi sayang din pag tinatapon yun. Ang Diyos ko, ang mahal-mahal ng gulay dito sa Amerika. Oo. So ang ano ko, tinitipid-tipid ko talaga. Para makaipon din <laughs> konti ba. Char lang. <laughs> So anyway. So, yun, niluto ko na lahat mga gulay. Hihintayin ko na lang maluto yung ano, yung mushroom at ay kakain na din tayo. Yan, kumulo-kulo na siya. So, titikman ko na lang kung anong ano nito, okay na ba yung lasa. Mm. Okay na. Lagyan ko na lang ng spinach. Lagyan ko na lang ng spinach to. Uh, mas gusto ko kasi yung maraming gulay eh. Yan. Halo-halo lang natin. At dahan-dahan lang ha. Kasi yung ano, hindi pa durog yung isda sa lalim. <laughs> Ayan. Yung ulo lang naputol. Ayan. Gusto ko yung ganitong ano ba, gulay. Konti yung sabaw pero maraming gulay. Yan ang gusto ko kasi nga, isawsaw ko sa suka. Wala kaming bagoong dito. Binan na yung bagoong. Naiinis ako pero pagtiisin na lang natin. Suka at asin na lang. Yan. Yan, luto na siya. So, wala akong, nung isang araw naghanap ako ng bagoong, tatlong tindahan na Asian store ang pinasukan ko, kaso wala akong makita. So ngayon, ban na kasi yung mga bagoong dito at shrimp paste, yung ano, tsaka yung ginamos, bawal na dito. Ngayon, may makikita ka man lang sa online, kaso yung presyo niya is di lang triple, quadruple pa. Sino bang bibili sa twenty-five dollars na bagoong at twenty dollars na um, uh, yung ano, shrimp paste? Wala nang bibili nun. Eh, ban yung mga ano dito, yung mga ganyang pagkain, yung sausawan, ay yung mga tindahan din, tinaasan nila yung presyo. Kasi yung parang demand daw yun. Ano ba yun? So, Kaya pagtiisin na lang natin na walang bagoong sa buhay natin. Pero may ano kami, fish sauce, yung patis, at saka uh, suka. So, yun na lang ang ginagawa kong pangsawsawan. Pero minsan din, pag ganitong ulam, kailangan may bagoong talaga or ginamos sa Bisaya. So, ayan na. Luto na yung sabaw natin. At ako'y kakain. But lilinisin ko muna to. Tatanggalin ko muna kasi nga, ayoko ng maraming ano, dumi. Hugasan ko rin yung na, napagamitan ko. So, yun. At ako'y kakain. Yan na. Natumba na lahat. Yung kanin, malapit na rin maluto yung kanin. Tatanggalin na natin ito. So, mamaya na lang siguro ako maghugas. Mamaya na lang siguro ako maghugas eh. Katapos kong kumain. Kasi ayoko ng ano, dalawang beses maghugas. Kailangan mamaya, pagkatapos kumain, hugasan na. Yan. Sabaw. Yan. Sarap to. Kasi malamig dito sa amin, nag-i-snow. So, nag-i-snow dito sa amin ang sobrang lamig. So, ayokong lumabas kasi nga, madulas, nag nag-yellow yung ano, yung, um, yung ground. Um, nag-yellow siya. Tapos, pag apak mo, parang andulas. So, delikado talaga. So, kayo, careful kayo kung nasa lugar kayo na nag-i-snow at malamig sobra. So, careful talaga kayo. So, ito yung kanin ko. Hinihintay ko na lang din na maluto. Yan. Ah, luto na. Malapit na pala. <laughs> Oh, luto na. <laughs> So, luto na yung kanin ko. So, kakain na lang din ako. Ayan. Alright. I'll see you next time. Or I'll see you later. Bye.